Hulog po kami ng... No, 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 no. Ah, ay, oh. No! <laughs> Ang gagala! Ang gagala naman ito! Ang gagala! Yung bahay niya nga nilalagyan ko eh. Shh! No? Ikay! Yung ipon namin ni Sky. No? Shh! Sit down. Ang aming bahay ni Sky. Ah, dali, tulungan mo ako maglagay. Punuin natin itong bahay, bibing, no? Punuin namin to. Ang bahay-bahay ni Sky, pambili niya ng bahay. Tig 20. No? Ito, puro tig 20 to. No, bibing. Shh. Ikaw. Oh, ikaw na maghulog. Oh. Ah. Ah. No, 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 no. Ito sa'yo, laruan mo. Ito, laruan mo. Dito namin itong bahay ni Sky para dumami. No, bibing. Ikaw na maghulog. Oh. Ni? Kay. Ano, punuin natin ito, punuin. Ay, dede man yan. <laughs> Dede naman na yan. Punuin, ihulog muna natin to. Ay, dede na. Uy. Uy.
Ikay! Ikay ah! Ikay! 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 Nakita na naman yung zipper ng punda ng unan. Ikay! No! Ikay! Sky! Manok! Yep na. Yep. Yep, yep. Tapos na. Mabigat na yung bahay namin.